Siguro po may mga nagbago kasi dati po nung di pa masyadong ano, hectic yung ano ko, nakakadalaw pa ako sa amin, nakikipaglaro pa ako sa mga kaibigan ko. Eh ngayon po, sobrang busy na.
Ay, yung sitwasyon ang sinasabi.
Minsan di na po ako makadalaw doon, makauwi sa family ko. Siguro po yun lang po yung nagbago. Yung
Nag-iisa ka sa condo ngayon? Ano ba? Charot lang.
May PA na po ako. Dati ako lang po mag-isa.
So, saan ka nakatira ngayon? Naka-solo ka na?
Diyan lang po sa Bright Ace.
Di ba may house and lot ka sa napanalunan?
Opo, sa Batangas lang po.
Ay, Batangas pa
Ha?
Super layo.
yun.
Sa Batangas ka nakatira?
Opo. Yung napanood ko po sa Your Face.
Sa your face.
Kaya yun po, yun lang po yung nagbago na.
Sa ugali, wala naman. Wala naman nagsasabi na yumabang na si Awra, malaki na yung ulo, wala naman gano'n.
Hindi ko po alam kasi
In fairness, ang honest niya.
In fairness, honest siya, di ba?
In all fairness, ha?
Oo, oo.
hindi ko po alam kasi ako po kasi pinapakita ko lang po kung ano po yung nararamdaman ko.
Hindi siya assuming.
Ayoko magtago, ayoko yung parang makipagplastikan. Parang kung ano po yung nararamdaman ko, sinasabi ko po. Pero hindi po yung pagiging mayabang. Siguro po yung iba, yun po yung nakikita nila. Kasi sinasabi nung iba rin na baka naiinggit lang, gusto ko siraan. Pero sa ano naman po, puro good comments naman po.
Hindi ka ba kinakausap ni Kuya Coco mo na, oy,
Oo, gano'n.
Hindi pa naman po.
hindi ka ba kinorner sa set ng Probinsyano?
Hindi pa naman.
Hindi pa naman po. Palagi lang po niya ako.
O mamaya yata ko cornering ka.
Eh.
Joke.
Pero napi-feel mo ba na may mga naiinggit nga sa'yo? May gano'n?
Opo, kasi eh.
Sino? Sino? Eh, sige na nalalaman mo.
Opo, kasi wala lang po, hindi ko pinapakita kasi pag
Anong ginagawa mo pag gano'n?
Sino ba pwedeng mainggit sa'yo? Eh, wala ka namang kasabayan.
hindi, yung hindi naman po artista po, mga
Ah, okay.
Also sa mga showbiz, sa mga child star din or ano, wala naman.
fans. Ay, syempre wala po kasi lahat naman po siguro nung child star ngayon may kanya-kanyang genre.
Inggit sa katawan, gano'n. Eh, chika.
Hindi, kanya-kanyang genre po. May paiba-iba yung ano, genre.
Okay. Oh, maka-genre. Spell.
Okay. Oh, in fairness nga, magaling ka sumagot.
Spell genre.
O,
In fairness talaga,
Ano ulit?
oo.
napaka-witty nitong batang to.
Oo, correct.
Mahal ko to.
Okay.
Paki-spell ng genre.
In fairness, Rose, pinoobserbahan ko yan.
Okay.
Tutukan namin la Mother B. In fairness, ganun pa rin. Mas naging magalang nga. Kasi noon deadma-deadma rin yung action. Mas deadma pa yan noon eh. Ngayon marunong na.
Conscious na.
Yung talagang in fairness.
<laughs>
Okay.
Okay.
Congrats, Awra.
Thank you po.
Ayun, gamsahamnida.
Thank you, Miss Rose. Thank
Kamsahamnida.
Korean na talaga?
Samida.
Nako.
Rose, Korean ka na talaga?
Opa!
Inopen at clinose ng Koreano.
Opa!
Ikaw na.
Opa!
Ano ba yung opa?
Parang I love you.
Sabi pogi.
Opa? Pogi.
Stupid naman mga nagsasabi. Opa, kuya nga daw. Kuyang pogi.
Opa.
Okay, whatever.
Opa yaw ne.
Okay, Aaron, next.
Partner, eto na, magpa-fast talk tayo.